Karamihan sa mga residente ng Barangay Dicarma, na isa sa mga maliit na barangay ng Cabanatuan City, ay walang sapat na hanap buhay at mahihirap lamang. Kaya malaking biyaya umano sa mga lolo at lola ang malasakit na handog sa kanila ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija. Ito ay sa pangunguna ni na Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Matias Umali. Sa pamamagitan ng Provincial Health Office, nagdala ng serbisyong medical at libreng gamot para sa mga taga-barangay Dicarma at kung saan prioridad ang mga senior citizen. Mayroon ding libreng toothbrush at toothpaste para sa mga bata. Hatid naman ng PMTC o Provincial Manpower Training Center ang libreng gupit, masahe, manicure at pedicure. Kaya laking tuwa ng mga lolo at lola, mga nanay at tatay sa naranasang libreng mga serbisyo sa kanila, kagaya na lamang ng libreng gupit, manicure at pedicure, at syempre kasama ang massage na kaya napawi ang maghapong pagod nila at nakapag-relax kahit papaano dahil hindi naman nila kakayanin na magpamassage sa labas dahil mas priority nila ang pambili ng bigas. Maging si Bunso ay hindi rin nagpahuli dahil malapit na naman ang pasukan, sinamantala na rin nila ang libreng gupit dahil halos 100 pesos na ang pagpapagupit ngayon sa labas. Kaya labis ang pasasalamat ng mga residente ng Barangay Dicarma sa kanilang natanggap na serbisyong may malasakit mula sa provincial government.
Napaka-importante po nito, lalong-lalo na sa mga walang kakayahang magpa-check up sa mga private doctor. Ito po yung pinakang napakaganda pong eka nga eh, pangyayari sa araw na ito dahil sa dami po ng tao, libre po lahat.
May massage na, may manicure pa, pedicure pa, saan ka pa?
Masaya naman ang isa sa mga trainer ng PMTC na si Elizabeth Holbe na nakapagbigay sila ng serbisyo sa ating mga kababayan.
Marami pong masaya at natutuwa po kasi po nabibigyan po sila namin ng libreng masahe. Kahit papaano po, napapagaan po namin yung mga masasakit sa katawan nila. And then at the same time po, meron din po kami mga libreng gupit, libreng manicure, pedicure.
Para naman kay Kapitan Benedicto Kabuhat, inihalin tulad nito ang one-stop shop na dala ng serbisyo sa kanyang barangay dahil sa kumpletong serbisyong hatid sa kanila ng Kapitolyo.
Nakikita naman natin na talagang sila eh, para bang ano, one-stop shop to eh. Pagpasok mo dito, andito na lahat. Maraming maraming salamat sa pinagkaloob nyo sa amin ngayon at walang sawa na pagsuporta sa aking barangay.
Ismael Sopetran III para sa Balitang Unang Sigaw.